Mga 19, basta 1960, gano'n.
Mga siguro mga dati ano. Saka yung perang puro. Pera hapon.
Meron nga akong perang gold eh, yung hindi ko alam kung anong perang gano'n. Di ba kamatay ito? Lalagyan tayo. Hindi na.
Hindi na, yan na lang.
Sabi ko, ano kaya mabibili sa atin ito? Ito. Kaway, kaway, kaway.
Kaway, kaway.
Bye-bye.
<laughs> Para kang yung nasa, ano, yung sa
Bye-bye, Kuya Bo. Ang dami na mga wala bang gagawin dyan.
Oo.
yung matanda laging kasama nung ano, yung matandang babae.
Oo. Oo.
Meron ako.
Ha?
Hoy! Oh!
Oo.
Oh!
Nasalpak din sa wakas. Ilang araw na hindi na pagkakatulog dito sa makina nito. <laughs>
Talagang ganun din, ano, pagka,
Naalimpungatan sa madaling araw, gawa.
hindi ba, pagka lagi pating halimbawa eh, nagmamadali, parang lagi nagmamadali, ano?
<clears throat> Oo, ayoko ng ganun. Nagpe-pressure.
Parang ganun, eh, na.
Nakasalpak na po ang ating 4M51. Alhamdulillah. Ala, lagay na natin yung takip. Tumatapon ng tubig. Takpan na natin. Sigurado kayo, dapat mailagay dito. Kumukulo. Ingay. Pagkano, ayusin natin. Ayusin mo. Yan, dapat nakakapit yun. Kumukulo. Papalawin.